Dahil nga mahilig yung mga anak ko sa pancake, mga kananay, kaya nag-request na nga ulit sila na magluluto ako ng pancake para sa kanilang breakfast.
Ayan, mga kananays, gagawa ako ng pancake for tomorrow. Kasi nga request ng mga bata is gusto daw nilang mag-breakfast ng pancake. So, ayan, ito ang flour, 2 eggs, vanilla, tapos ito yung margarine. So, magdadagdag pa ako dito ng sugar. So, ito yung sugar ko, lagayan ng kape. So, tara, samahan nyo akong gumawa ng pancake para bukas. So, una guys, babatilin ko muna tong eggs. Ayan. Madali lang naman itong gawin. Pwede kayong gumawa sa inyong mga bahay. So, hindi ko naman tinuturo sa inyo kung paano gumawa. Sa akin lang, pinapakita ko lang kung paano ako gumawa ng pancake. Ayan. Tapos, maglalagay na nga ako ng konting vanilla. Konting-konti lang. Nasa sa inyo na kung gusto niyo matamis. Ayan. Isang ano lang, tablespoon. Then halo-halo lang natin. Mga kananays, bali mag-a-add din ako ng kalamansi para hindi malansa ang ating pancake. Kasi nga may itlog, di ba? So, nasa sa inyo na, mga kananays, kung kalamansi or lemon ang inyong ilalagay. Ayan, para hindi lang po maging malansa yung itlog. Mix lang din natin ulit. Ayan, mikos-mikos natin. Pero nasa sa inyo naman, mga kananays, kung gusto nyo maglagay ng skin ng lemon or yung lemon juice or kalamansi. Pagkatapos ko nga palang haluin yung itlog, vanilla, tsaka kalamansi, maglalagay na ako ng margarine. So, ito yung margarine. Bali, hinati ko na siya. Nasa sa inyo na rin kung gaano karami yung margarine ang inyong ilalagay. So, bali, kakakuha ko lang ito sa ref. Kaya medyo matigas. So, ang gagamitin kong tubig is yung maligamgam. Bubuhos ko na yung maligamgam na tubig para matunaw yung margarine. Dahil nga yung margarine is matigas. O, diba? Natutunaw siya. Nakadepende sa inyo, mga kananays, kung gaano karami yung water ng inyong ilalagay. Pwede rin po yung butter kung wala kayong margarine. Kung wala naman kayong butter at kung may margarine kayo, ay margarine na lang ang inyong ilalagay.
Imikos-mekos lang din natin ito, mga kananays, ng maayos or mabuti hanggang sa matunaw itong margarine. At magdadagdag pa nga ako ng konting tubig. Ayan. Magdagdag lang ako ng konting-konting tubig, mga kananays. Kita niyo naman, di ba? At ito na nga, mga kananays, malapit nang matunaw ang ating margarine na aking nilagay kanina. So, ayan, nakikita niyo, konti na lang. So, magkukutsarang asukal. So, ito na, mga kananays, isang kutsarang asukal lang. Nakadepende sa inyo kung gusto nyo yung matamis. Kasi pag naluto to, mga kananays, lalagyan ko pa yan ng sugar sa ibabaw niya. Tapos margarine din. Tsaka namin kakainin. Mekos-mekos lang natin ng ganyan, mga kananays, hanggang sa matunaw ulit yung sugar ng aking nilagay, then yung margarine. Ayan, may buo-buo pa konti yung margarine, nawawala na. So, lalagyan naman ngayon natin ng flour or harina. Paglagay ng harina, mga kananays, is nasa sa inyo na rin yan. Yung texture na gusto nyo, yung malapot or yung hindi malapot. Ayan. Mas gusto ko kasi, mga kananays, pag magtimpla ako ng pancake is yung malapot, hindi yung malabnaw. Yung malapot talaga. Para pag niluto, hindi siya dumidikit sa kawali. Ayan, dagdagan pa natin ng konti. Saka natin ulit ibikos-mikos. Ayan, enough. Check natin kung okay na ba to or magdadagdag ako ng water or nasobrahan ko ng flour. Ito na nga, mga kananays, yung ating tinimpla. So, hindi po ako nagdagdag ng flour dito. Yun na lang yung nilagay ko kanina. So, kulang ba tayo ng water or nasobrahan natin sa flour? Pero nasa sa inyo naman yung, mga kananays, yung timpla na gusto nyo. Kung gusto nyo yung ganito, ayan, yung texture niya, yung malapot, or yung malabnaw. Pero sa akin, okay na to. So, bukas ko pa ito lutuin ng umaga. Bale, nagtimpla lang ako at ilalagay ko muna sa ref namin. Ayan, naalala ko tuloy, mga kananays, nung nasa ibang bansa pa lang ako, sa Lebanon. Yun, naengganyo ako gumawa ng pancake. So, ang nagamit kong flour is yung cornstarch. Kaya nung niluto ko yung pancake, sabi ko, napaisip ako, bakit ang tigas? Yun pala, cornstarch po yung aking inilagay, di ba? So, bukas ko pa ito lutuin ng umaga. Bale, nagtimpla lang ako at ilalagay ko muna sa ref namin.
So, mainit pa siya. So, isi-set aside ko muna ito dito sa labas. Pag lumamig na to, ay ilalagay ko na to sa ref namin until tomorrow. Hindi ko nga mahanap yung takip ng aking Tupperware. So, tatakpan ko na lang siya ng plastic. Ayan. Di ko na alam kung saan ko inilagay yung cover ng aking Tupperware. So, ito ganito muna ang aking gagawin. Ayan. Hanggang sa lumamig. Ayan. Hanggang sa lumamig mga kananays. Ganyan muna siya. Kasi nga, pag hindi ko yan tinakpan, baka pasukan ng insekto. Sayang naman yung ating ingredients. So, set aside muna natin yan hanggang sa lumamig.
At ito na nga mga kananays, kinabukasan na nga ay paggising ko, agad ko na nga kinuha yung pancake na ginawa ko kahapon. Maaga nga akong bumangon mga kananays at 5:30 pa lang ay gising na nga ako.
At
Dahil nga back to school na ang aking mga anak kaya maaga na nga akong bumabangon. Hindi tulad noong bakasyon nila ay talagang tanghali na ako gumigising. Nung nilabas ko nga tong pancake sa ref namin mga kananays ay tignan nyo naman sobrang napakalapot niya, halos hindi ko na siya mahalo.
sing la
Kaya hinalo ko nga muna ito mga kananays hanggang bumalik yung texture niya. Bali nagdagdag lang po ako dyan ng konting tubig, isang tablespoon na tubig mga kananays para bumalik yung texture niya katulad nung kahapon.
ba
At habang hinahalo ko nga yung pancake mga kananays ay nagpainit na nga pa pala ako ng kawali.
At pon Ayan, bali mainit na yun. Kaya bago tayo maglagay nga ng ganito mga kananays, ay siguraduhin po natin mainit ng ating kawali at may konting oil, butter, or margarine ng inyong ilalagay sa kawali bago kayo magluto ng pancake.
Ito yung una kong inilagay mga kananays ay napakaganda ang pagkaluto niya dahil nga po sakto lang yung ating flour at saka tubig na inilagay kahapon or tinimplahan. Pag sobra kasi yung tubig na nailagay natin mga kananays ay hindi po ganyan yung pagkaluto ng ating pancake. Mahirap po talagang lutuin pag basa yung pancake na ating ginawa.
Bali, nilagyan ko na yung margarine dahil nga itatoppings nila dito kung gusto nilang itoppings pag kakain na sila. So, kasi pag ako yung kumakain, dinadirect ko ng itoppings yung margarine pag may naluto ako. Pero ngayon hindi ko na yun gagawin. Bahala na yung mga anak kong kumain kung bibigyan nila ng or papahiran nila ng star margarine. So, ayan. Masarap po to pag may star margarine sa toppings ng pancake natin.
Dahil nga alas 6 na ng umaga dyan mga kananays at hindi naman po biro lutuin ang pancake dahil nga po kailangan po natin mahina lang ang ating apoy. Hindi naman po pwedeng natin lakasan yung apoy mga kananays habang nagluluto tayo ng pancake.
Uy.
At baka nilakasan po natin yung apoy mga kananays ay masusunog na po yung pancake. Lalong hindi na natin makakain mga kananays at sayang naman yung mga ingredients natin. Ang mamahal pa naman ngayon ang mga bilihin mga kananays.
Ang
At habang nga nagluluto ako mga kananays ay bigla na lang umaapoy yung gas stove ko sa ilalim.
diba?
Kaya kung napansin nyo mga kananays ay agad ko nga itong pinatay or hinihipan mga kananays.
Kaya
Ewan ko ba kung anong problema tong gas stove namin, kailangan ko na atang bumili ng bago, charis.
ewan Ayan mga kananay, I'm done to cooking for our breakfast today. So, ito na nga ang pancake. So, hindi ko pa siya nilagyan ng toppings sa margarine. So, pag ako yung kakain, lalagyan ko. Pero, ewan ko lang sa mga anak ko kung lalagyan nila to ng margarine and sugar a little bit. So, ayan. Yan ang pancake. Bali, nakagawa nga ako ng 8 or 9 pieces. So, ayan guys, marami-marami na rin to. At hindi naman gaanong matakaw yung bunso kong kumain ng pancake. Ito na nga yung panganay ko, kumakain na siya. So, ayaw daw niya lagyan ng toppings na konting sugar or konting margarine. So, ganyan na lang siyang kumakain. Sabi ko, gumamit siya ng tinidor. Ayaw daw niya, mabagal. Kaya ganyan na lang yung ginawa niya. Sakto lang daw yung lasa, mga kananays, dahil nga kahapon, di ba, nilagyan ko siya ng vanilla, sugar. Yan. Kaya sakto lang daw yung lasa at hindi na kailangan ng margarine at sugar pa. So, masarap.
Good, Mama.
Breakfast time. Yung isa naliligo.